Anong negosyo po ba ito?
Printing shop po siya.
Magkano po ba yung, ha, yung ikinontribute po ninyo?
two hundred K po. Sinasabi niya sa akin kasi wala daw akong karapatan doon. Siya daw po yung nagpagod doon.
Okay, Relito, may two hundred thousand daw na ipinadala sa inyo.
Natanggap ko, pero hindi ganun kalaki, sir.
Bakit po kayo, Sir Relito, nagme-message dun sa bata? Anong gusto niyong ulam mamaya? Alam kong natatakot ka at sorry ha, mahal na kasi kita. Pero huwag ka nang matakot, pinipigilan ko na ayaw ko na maging malungkot ka.
Biruan lang namin yun, ma'am. Ganun na lang, ma'am. Hanggang mangyari na lang, ten thousand na lang.
Dati nyong kinakasama na.
Hindi po. Ah, kumbaga L D R.
Ah, long distance relationship.
Kumbaga na nakilala ko po siya sa opo. Dating po. Dating
Ah,
Dating
opo.
online.
app.
Opo.
Pero ito ba ay nakita mo naman in person? Nagka face-to-face naman kayo?
Po, nung April lang po, nung dumating po ako galing in Saudi po.
Okay. Ah, yes. Kasi si Ma'am Arlene Castillo po ay isang uh, O F W.
O F W po. Opo.
Ang sabi po ninyo kanina, eh meron kayong uh, ipinundar kayong dalawa sa, uh, para sa isang...
Opo. Opo.
Anong negosyo po ba ito?
Printing shop po siya, sir.
Printing shop.
Opo.
Saan tong printing shop na ito?
Sa may Concepcion po, sa Tarlac.
Magkano po ba yung uh, on your part, ha, yung ikinontribute po ninyo dyan sa venture na yan?
Mga two hundred K po.
At two hundred thousand din yung ibinigay nung isa.
Wala po. Sa akin po, wala po, wala po akong alam eh, na binigay niya.
So wala talaga.
Opo. Kumbaga yung sa pagod at saka isip na lang po niya yun.
Okay, in, in, in other words, yung sa kanya lang is yung uh, industry na tinatawag, no?
Opo.
Yung siya yung nagtao, siya yung nag-asikaso, siya yung siguro pang araw-araw na nagmamanage, pero ikaw yung nagbigay ng kapital.
Opo. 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 Opo, opo.
Okay. Uh, kamusta naman yung negosyo po ninyo?
Okay naman po siya, sir. Um, yun nga lang. Yung sinasabi niya sa akin kasi, wala daw akong karapatan doon.
Wala kang karapatan.
Opo.
Ikaw nagbigay, nagbigay ng kapital.
Opo. Siya daw po yung nagpagod doon.
Okay.
Kahit na pera ko daw yun. Kung wala, alin, kung wala daw siyang isip at saka pagod, wala po daw din yun.
Negosyo nyo na yan ay kumikita na.
Opo. Pero wala po ako nakakuha doon.
Ke- ever since?
Opo.
Wala?
Opo.
Kailan pa po ba yan nagsimula?
Nagsimula po siya nung November one. Uh, kumbaga, kantin po siya na may halong printing. Tapos hindi po naging okay yung hang kantin. So na, ginawa na po namin na printing po.
Yung printing.
Opo.
So wala kang uh, profit.
Wala po.
Wala kang share or anything. Pero alam mo kung magkano yung kinikita ng negosyo po ninyo?
Wala. Nasasabi lang po nila mama sa akin yung per day po nila noon. Nakakaabot din siya ng two thousand, three thousand. Minsan umaabot din siya ng seven thousand po.
Per day.
Opo. Baba po.
Yung, yung sinasabi po nung dati po ninyong kinakasama na wala kang karapatan doon sa negosyo na yan, ang ibig ba niyang sabihin niyan is uh, wala kang karapatan sa kita, pero ibibigay ko yung two hundred na ipinuhunan mo?
Opo.
Or talagang wala ka nang may expect, wala ka nang mahihintay sa akin?
Ang kwan po niya, wala na daw akong karapatan doon kasi po, pangalan po daw niya yun.
Pero hindi po niya itinatanggi na merong two hundred thousand pesos na siyang uh, naging puhunan or kapital para itayo yung negosyo na yon.
Ang sinasabi po niya is one hundred fifty po.
Inaamin niya na may halaga, although hindi, hindi tayo sigurado, hindi siya uh, kung two hundred thousand ba yun or one hundred fifty thousand.
Opo, hindi po siya sure. Opo.
Nung, nung ipinadala niyo po ba yung halaga, eh, ang understanding niyo po ba yun ay utang? Ganun?
Hindi po. Kung uh, usapan po namin yun, is, kumbaga invest na sa aming dalawa yun for business. Kasi magkarelasyon po kami.
For business talaga. Okay. Relito, uh, may two hundred thousand daw na ipinadala sa inyo si Ma'am Arlene Castillo na siyang naging kapital dyan sa printing business sa may Tarlac.
Sir, sir, nahanapan niyo po ba siya ng, na sir, ito sir sa akin, nahanapan niyo po ba siya ng resibo na two hundred plus thousand ang naibigay niya sa akin?
Oo. I- i- itinatanggi niyo po ba, Sir Relito, na may natanggap kayong halaga sa kanya?
Meron po kayo.
Yun po ba yung punto niyo?
Me, ne, hindi sir, ang, ang sabi ko sir, natanggap ko, pero hindi ganun kalaki sir. Unang padala niya sa akin sir, twenty thousand, twenty plus thousand.
Ma- magka
I think para sa isang, yes sir, unang padala niya yun sa akin.
twenty thousand lang.
Na, may record siya dyan sa GCash sir, kung hanapin niyo po.
Okay, okay. Kasi eto,
Para sa isang, ito, ito sir, explain ko yung side ko sir, no?
Ito, attorney.
sige.
Para sa isang compu-, para sa isang computer.
thirty, twenty,
Ngayon, eh, kailangan dalawa ang P C para gumana ng maayos yung negosyo. So, nag-provide ako ng isang P C, isa sa kanya, isa sa akin.
twenty, thirty, eleven, thirty-one.
So, doon, nag-close na kami ng deal noon. Hanggat nagpadala siya ulit, I think sixty thousand, doon naman sa cutter platter niya. Paano niya masasabi, sir, na hundred, ah, two hundred K thousand?
Eto, mga screenshots ng uh, GCash transactions. No? Eto, una, eleven thousand. Pangalawa, thirty-one thousand. Pangatlo, twenty thousand. Another twenty thousand. thirty thousand. three thousand. twelve thousand. Ilan pa lang yan?
Andito pa. Marami pa dito, attorney.
Ang dami pa tong hawak ni Shari ngayon. So kung ang nababanggit po ninyo, Sir Relito, is nasa twenty thousand lang or more or less, ano naman po itong mga transactions po na ito?
hundred plus ang I think na ibigay niya sa akin, sir. Wala pa akong, unang padala niya sa akin is twenty something kasi yun eh. Pero alam ko nasa hundred plus ang pinadala niya sa akin.
Oh, one hundred thousand na ngayon, mahigit.
Oh, yes, sir. Pero sir, lahat yan, sir, hindi na napuhunan sa printing shop. Kasi napuhunan po yan doon sa negosyo na kantin po dati, sir. Kantin, alam niya po yan, sir, namili ng gamit sa kantin. Kaha, kaldero, materials,
Sige po.
Okay.
ah, semento, lahat po yun, sir.
Y- yan, yan yung yan yung hindi na natuloy or nalugi ba yung yung
Yes.
Opo, sir.
oh.
Yes, sir. Kasi sinara ko yun, sir, kasi ayaw ko naman na pagdating niya, ah, wala siyang makita doon sa pinaghirapan rin niya sa na business Kaya kinonvert ko into printing shop, sir. So, yung dalawang P C, pinagana ko na hanggat nagdagdag siya ulit ng sixty thousand, yun yung last niya nabigay sa akin.
Ga- gaano po ba kalaki yung kantin na yon?
Malit lang po yun, sir. Ang amount po ng canteen, sir, andyan po, ibang pangalan po yun kasi ang pinapadala ko po doon sa pinsan po namin.
Maliit lang, sir.
Okay.
So kung ano yun po yung ibang pangalan po dyan, yun po yung pumupunta sa kantin. So yung mga pangalan po niya dyan, clear po yun na usapan po namin na pumunta yun sa printing shop po.
Pag nagtayo ka ba ng isang business, wala kang uh, manpower na gagamitin, wala kang materials na gagamitin?
Okay.
Di po ba meron yun?
Relito, may sa...
E- expenses po yung tawag doon, sir.
Relito yung mga yung mm, canteen, is yung iba doon pera ni mama yon. Alam mo yon.
Ang makinig ka.
Al may pera si mama doon.
Ikaw kasi,
So yung ibang nagastos doon sa canteen, alam mong may utang ka din kay mama worth, uh, ang estimate nila mama, mga fifty K din yon. Yun yung canteen. At saka yung iba dito na sinend ko kay Dan, yun yung pumupunta sa canteen kasi kay Dan ko siya pin- sinesend, pinambibili yun sa gamit ng canteen. Alam mo yan. Lahat ng mga andito na transaction, pambili yan ng printing shop.
ang negosyo ba tatayo? Walang expenses, walang materials, walang pagod ng isa, walang pagod, walang walang idea, tatayo ba yon yung business na yon?
Yun na nga, di ba? An- andun na nga.
O yun nga, hindi lang pera ang ipairal mo dito. Kasi ako, ultimo, pagpukpok ng pako sa kusina, ginagawa ko. Ultimo, pag-repair ng electric fan, ginagawa ko para makasave, para yung pera mong pinadalang kakarampot, lumago, lumaki. Yun yung point ko doon. Ikaw kasi, profit ang gusto mo kaagad.
So ang ang sinasabi po ninyo, doon sa venture ninyo, itong negosyo ninyo, ang naging contribution po ninyo is yung pagod po nila, no? Yung pag yung manpower basically.
Hindi lang po, sir. Hindi lang po, sir.
Ano pa?
Uh, may, meron po akong naglabas po ako ng isang P C po nung una pa lang naming computer.
Yun po ang sinasabi niya noon, nung pinakauna po namin na kwan, uh, tag-isa po daw kaming P C. Kaso hindi ko po alam kung ilang P C po talaga ang dinala niya sa amin, sir. Ang, ang nilagay, ang unang sinalpak po niya doon is isa lang po.
Dalawa po yan, sir. Dalawa.
Tapos, ang pagkakaalam ko po, may binili po siya ulit. Pero galing na po yun sa shop.
Okay.
Alam mo ba ang binili ko? Monitor. Monitor ang binili ko.
O sige, ganito na lang. Kung mas maganda, dalhin mo yung uh, resibo.
Hindi. Hindi kailangan mag-provide pa sa'yo ng mga ganon. Ang kailangan ko lang, ang kailangan ko lang ngayon, uh, either mag-uusap tayo kung kasi ayaw ko na rin yung negosyo na yon, bibitawan ko yon, itadrop ko lahat ng pangalan ko kung gusto mo yon, at babayaran mo ko.
O, dapat lang kasi ako kailangan... Ba't kita babayaran doon?
Or either, ikaw yung babayaran ko, abay, nakapangalan sa akin doon, ako nagpagod doon. Kahit itanong mo dyan kay attorney.
Oh, ikaw nga nakapangalan noon kasi nasa ibang bansa ako noon. At saka isa pa, ayaw mo nga ako idamay dyan sa pangalan yan kahit nasabi sabi ko sa'yo noon na partner tayo dyan. So dapat na pangalan mo at saka pangalan natin yan.
Alam ni Attorney J Conjugal property yan.
Kayo po ba, Ma'am Marlene at uh, Sir Relito, kayo po ba ay kasal?
Hindi po.
Okay. Well, yung term na conjugal property, mag-a-apply lang yan dun sa mga kinasal. Okay? So, walang conjugal property po na pinag-uusapan dito. Kung sinasabi po ninyo para lang i-justify na kumbaga eh hati kayo doon sa value ng business na yan, ay hindi po yon ang mag-a-apply.
Hmm.
Okay? In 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 this case, no?
Okay, sige sir.
Kasi kung uh, nagkaroon kayo ng pag-uusap na you enter into a business base doon sa mga contribution ninyo, baka lumabas ang transaction ninyo ay tinatawag po natin na partnership under the civil uh, civil code, na kung saan yung isa ay isang capital partner, siya yung namuhunan, no?
Opo.
Nagbigay ng halaga, capital, sabi niya two hundred thousand. Tapos yung isa naman na partner, okay, ay ang ibinigay niya is yung kanyang industry, yung kanyang pagod, yung kanyang manpower, no? In which case, kayo po ay considered na partners, okay?
Opo.
Business partners. At dahil kayo po ay business partners, kayo po ang tinuturing na may-ari ng negosyo na yan. Okay?
Opo.
Ibig sabihin, yung kung uh, magkano yung contribution mo dyan, yun din yung share mo dapat doon sa kita. Okay? So, kung ang naging contribution ni Sir Relito Nipa is yung kanyang manpower, yung kanyang industry, eh baka wag nyo nang hintayin umabot sa korte yan kasi yung korte, i-value yan. O kung two hundred thousand yung, kasi hindi kasi halaga eh, yung ibinigay ni Sir Relito. Yung korte, eh, mag, eh, i-assess niyan, magkano kaya bale yung uh, effort na ibinahagi ni Sir Relito Nipa. Eh kung i-assess ng korte yan na fifty thousand,
Sama mo pa yung P C, attorney.
o yung P C, sabihin natin seventy-five thousand, okay? Eh di lalabas, wala pang kalahati yung magiging share ni Sir Relito doon sa kita.
Opo.
O, yun yung difference po niya. Kasi pag sinabi kasi na conjugal pro- uh, property mga yan, automatic, half yan eh. Pero hindi naman kasi kayo kasal. Hindi rin po mag-a-apply yung uh, one four seven, one four eight ng family code kasi hindi rin naman kayo nagsama sa isang bahay. Tama po ba?
Nagsama po kami nung kwan lang po, nung dumating po ako, nung April lang po. Two months po.
Two, two months. Hindi po yan yung uh, ini-imagine ng ating uh, batas. At kahit sabihin natin na one four seven, one four eight po yung uh, mag-a-apply po dyan, eh, ang mahalaga pa rin po dito is yung negosyo dyan. Eh.
Opo.
Profit lang naman yung hinabol nyo, di po ba?
Opo.
Or hinabol mo na ba lahat ng ibinigay po ninyo?
Gusto ko siya makuha po, yung shop na yon. Kasi sa lugar ko po yun eh.
Okay, ganito ma'am ha. Uh, hindi nyo po pwedeng kunin yon in its entirety. Okay? Kasi hindi rin naman natin pwedeng ibaliwala na meron ding naging contribution etong si Sir Relito. Bagamat hindi siya halaga, okay, yung kanyang contribution, yung nabanggit niya kanina, yung mga efforts niya, no?
Opo.
Nagpa, nagpagod din naman po siya, no?
Opo.
Yun po yung essence ng partnership na tinatawag po natin. Ang tanong <laughs> ngayon kasi, ang mahirap lang kasi dito, Shari, paano yung hatian?
Okay, paano yung hatian? Kasi meron ba kayong arrangement na seventy thirty, sixty forty, fifty fifty?
Wala po.
Wala.
No po.
Okay, kasi kung ganyan, kailangan nating i-assess. Gusto nilang sabihin.
Wala po kasi ako nakukuha na kumbaga kita doon sa shop na po yun.
Isa pa yan. Teka lang ha, Sir Relito, kasi the entire time daw walang natanggap itong si Arlene.
Kasi,
Yung sales kasi ng daily po, hindi pare-parehas. Ngayon, sir, siyempre sa isang business, alangan naman, pupulot ka lang dyan ng papel, pupulot ka lang dyan ng materials na gagamitin mo para magkaroon ng uh, printing shop. Siyempre, sir, mamimili ka. I-explore mo, magdadagdag ka. Magdadagdag ka ng machine, magdadagdag ka ng cutting, magdagdag ka. Lahat po yun, kinukuha ko po doon sa daily sales. Which is hindi niya maintindihan kasi lagi niyang ini-insist, pinapaikot ko pa, gusto kong mag-grow yung business, sir.
kung yun,
Gusto kong lumak lumako, magkaroon ng ibang branches. Yun yung goal ko. Yun yung mindset ko. Siya
Okay.
um,
kasi kaagad, gusto niya profit kaagad.
Kasi wala din namang problema kung pinapaikot po ninyo yung pera.
sa,
Pero dapat pera mo. Okay? Kasi si, uh, nung kumita yung negosyo na yan, meron ng entitlement, may share na si Arlene dyan. At kakailanganin mo yung kanyang permission para gamitin yung share niya dyan sa profit. So,
Sir, alam niya po yan, sir.
hindi po.
Alam niya po yun.
Hindi po.
i- iba kasi yung alam lang niya doon sa nagbigay siya ng permiso.
Nag kasi, kasi,
Ang tanong, sabihin natin na alam ni Arlene, ikaw po ba, Ma'am Arlene, pumayag ka ba na gastusin niya yon?
kasi sir, kasi sir,
Wala po akong alam.
Wala kang alam.
Kasi po, kung ano po yung binibili po na gamit doon sa shop, galing po yun mismo sa akin, sir. Pera ko po yun. Wala pong, yung sinasabi po niya na iniipon po niya para pambili ng another machine, hindi po yun totoo.
Okay.
Wala po. As in, pera ko po lahat.
Oh, ganito ha. Ano pong suggestion nyo, Sir Relito?
Ikaw yung pinaikot.
ganito na lang, sir, di ba? Gusto niya yung negosyo. Willing naman akong bitawan. Wala akong afternoon, sir. Kasi kaya ko namang magtrabaho, kaya ko namang mag-business ng sarili ko. Ang gusto ko lang po kasi talaga, matulungan siya, makatulong sa mga anak niya. Kasi kalat-kalat yung mga anak niya eh.
Hindi, teka lang ha.
Pero ang nang...
Huwag mo idamay mga anak ko dito.
Oo, kasi kung ito ha, sabi mo ang intention mo is tumulong. Pero hanggang ngayon, ito na nga, nangangailangan na siya ng pera, walang tulong na dumarating.
Hindi, sir. Kaya nga willing na akong bitawan, sir. Eh, bigay niyo yung profit ko, bibitaw ko, idadrop ko lahat, kakausapin ko yung uh, landlady namin, yung nagpaparent na idadrop, ita-transfer ko sa pangalan niya. Willing po akong bibitawan at alis na po ako doon. Kung yun ang gusto niya. Di ba, sir?
Okay. A- a- ano ano po yung condition nila?
Para lang, para lang tapos. Ay, ayun, sir, yung, yung profit ko, yung dapat ko makuha doon sa shop, yung share ko.
Ma- mag- magkano po ba yung uh, estimate po ninyo na dapat a profit or share ninyo dyan sa naging business venture po nila?
Kasi like ngayon, sir, tingnan mo, rentals na naman. Ako nagpapagod dahil lang sa one five nakikitain ko. Pumunta pa ako ng Quiapo para lang mabili ng L C D.
ng laptop.
Eh, eh business nyo yan eh. Wala namang pumilit na magnegosyo kayo eh.
Di ba?
Huwag mong sabihin sa akin na napagod ako.
Yun, yun nga, sir. Yun nga yung point ko, sir.
Yun po yung sinasabi niya lagi, sir.
Yun na yung point na ako, meron akong pagmamahal doon sa business namin. Kaya ganun yung attitude ko. Gusto ko siyang mag-grow. Gusto kong paikutin lahat ng lahat ng resources na dapat magamit para lang lumaki.
Okay. Yes, yes. So, magkano, Sir Relito? Magkano po?
Sa kanya, sir, kung magkano ibibigay niya sa akin, sir. Kahit, kahit fifty na lang, sir. Okay na ako doon.
Kita po ng shop, wala po talaga ako nakuha. At saka wala naman po doon eh. Wala po yung ipon doon na sinasabi niyang kita. So anong bibigay ko sa kanya?
In, in, in-explain.
Alangan naman po, mag, ah, alangan naman po, maglalabas na naman ako galing sa akin po. Di ba ako na po yung malulugi doon, sir?
Ganito, no? Uh, dahil isang negosyo yan, uh, Sir Relito Nipa, at least, no, me- meron ka ba ng mga libro niyan?
Apo.
Para at least makita natin kung paano nag-perform yan, magkano yung mga numero, magkano yung kinita, magkano yung ginastos, para din naman uh, maganda, no? Fair yung magiging assessment.
Sir, maliit lang yung business nung una na yan. Kantin nga po yan. Kata-transfer lang po into computer shop yan, sir. Kaya hindi ako ready about yan. May business permit nga, hindi ko pa naayos kasi nga uh, wala namang tulong na nanggagaling doon sa landlady ko na hindi ako mabigyan ng copy nung uh, tawag nito, yung contract of lease namin para maayos ko kasi isa siya sa requirements ng business permit. So hindi po ako makapag-provide ng bookkeeping kahit anong listahan kasi nga po wala pa akong mga requirements po.
Okay. Meron siyang kagustuhan na fifty thousand. Pero kasi ang isipin mo, Sir Relito, naglabas na siya ng two hundred thousand.
Hmm, opo.
Kung maglalabas pa siya ng fifty thousand, that's already a total of two hundred fifty thousand.
two fifty.
Ilan ba yung uh, units nyo dyan?
Dalawa lang po.
Uh, Sir Relito, doon sa panahon na nag-operate po yung negosyo nyo na yan, magkano na po kaya ang itinubo? Magkano na ang kinita niyan?
Hindi ko maano, sir, kasi pinapaikot ko nga lang po.
Bakit po kayo naghiwalay?
Nahuli ko din po siya na may ibang babae din po. Na-open ko po yung account niya. O, ito ngayon, malalaman mo.
O F W po?
Opo.
O F W din?
Opo. Um, even yung kaibigan ko, chinat po niyan. Kalandian po niya yan. Alam mo, una pa lang. Una pa lang, Relito. Alam mo kung ano yung background ko. Na-trauma ako sa relasyon. Alam mo kung ilang taon hindi ako nakipagrelasyon dahil sa trauma na yun. Nagtiwala ako sa'yo. Lahat. Tiniwala ko sa'yo lahat. Even pera nga. Di mo ba yun naisip? Tapos ganyan yung gagawin mo sa akin. Lolokohin mo lang ako. Lolokohin mo lang ako sa relasyon. Lolokohin mo ako sa business. Lahat-lahat. Even sa anak ko, ano pa ginawa mo sa kanya?
Bakit po kayo, Sir Relito, nagme-message dun sa bata na alam anong gusto niyong ulam mamaya? Alam kong natatakot ka at sorry ha, mahal na kasi kita. Pero huwag ka nang matakot, pinipigilan ko na ayaw ko na maging malungkot ka, okay? Bakit nagme-message po kayo na gano'n sa anak ni Ma'am Arlene?
Biruan lang namin yun, ma'am. Gano'n na lang, ma'am. Hanggang mangyari na lang, ten thousand na lang. Biruan lang.
Huwag mo sabihin biruan yon.
Dahil hindi mo alam na alam ko na ang totoo. Si, Ash, si yung anak ko, twelve po.
Ilan taon na po yung bata, ma'am?
Yung anak ko, nagsabi sa akin na niyakap mo daw siya. At saka yung pangalawa, niyakap mo at hinalikan mo siya sa no. Bakit? Tapos yan ang sasabihin mo sa anak ko, ima- sasabihin mo yung message na ganyan. Yan po yung mga ibang babae po niya. Tapos ito po, yun yung naging customer po namin.
How are you, baby?
Apo, naging customer po namin yan sa printing. Tapos yan po mini-message po niya, ganun. That time po, hindi po niya alam na na-open ko na po yung account niya. Kaya nung minessage po niya yung anak ko ng ganyan, nagsabi na po siya sa atin niya. Pero sa akin, hindi po siya nagsabi.
Doon sa tanong ni Shari, ang binanggit ni Sir Relito, kahit ten thousand na lang daw.
Yes, sir. Okay na po ako doon. Para lang matapos na yun. <laughs> Siya na, siya na may-ari.
Ayaw, ayaw ko po maglabas ng sarili ko pera.
Okay.
Ayaw ko po maglabas ng galing po sa akin mismo.
Ganito ma'am ha, ipagtatagpuin po namin kayo doon sa, sa tulong po ng inyong barangay ch- uh, chairman.
Sige.
Sir Marcelino, uh, hihingin lang po namin ang tulong po ng uh, inyong tanggapan para pagharapin etong inyong mga uh, ano, constituents, si Arlene at si Relito. Actually, meron naman ng offer. Pero to make sure na justified yung offer na yan at magkaroon po no, ng magandang usapan, uh, hingi po kami ng inyong tulong, uh, Secretary, na pagtagpuin dyan mismo sa barangay etong sina Arlene at Relito.
Ah, sige po. Okay po.
Uh, Sir Relito, pwede po ba wag na wag kayong magchat-chat dun sa anak nitong si Ma'am Arlene?
Hindi mo na lang kayo siya.
Ah, wala na, sir. Matagal na yun, sir. Yes, sir.
Kasi titingnan pa namin yung ibang conversations nitong si uh, Ma'am Arlene Castillo.
Yes, sir.
And you should know na kung may makita kami dyan, eh hindi kami magdadalawang isip na habulin ka kung may makikita kaming kalokohan mo dyan.
Yes, sir.
Pero itong issue na to, yung mga naipundar ni Ma'am Arlene Castillo dyan sa printing business nyo, ako, ang suggestion ko sa inyong dalawa.
Apo.
Okay, total, uh, hiwalay naman na kayo, parang hindi na rin nakabubuti na magpatuloy pa na kayo ay nag-uusap or uh, i-discuss itong mga ganitong bagay.
Yes, sir.
It is best, no, na is, yung negosyo na yan, mag-agree kayo kung kanino mapunta yan, no? Kay Ma'am Arlene Castillo o kay Sir Relito Nipa, which of course it will entail na meron, kumbaga bibilhin mo yung karapatan ng isa doon sa negosyo na yan.
Yes, sir.
Okay?
Yes, sir. Sa kanya na lang, sir. Ibibigay ko na sa kanya, sir.
Alright. No, sana. So mag-attend ka diyan kay Secretary Marcelino Dalusong Junior diyan sa inyong barangay, ha?
Yes, sir. one hundred percent yes, sir. Okay, sir. Copy, sir.